Taong 1998 pa nang unang bumoto ang mga Pilipino ng mga party list. Pero hanggang ngayon po, tila hindi pa rin malinaw sa mga ordinaryong Pinoy kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng party list at kung ano ang maaasahan natin sa kanila kapag sila ay nahalal na. Balita natin ni JP Soriano.
Sa katatapos lang ng eleksyon 2013, isa sa mga pinagpilian din natin sa balota ay kung sino ang iboboto natin sa party list. Pero sa ngayon, di pa tiyak kung sino sa mahigit 120 party list na tumakbo ngayong May 2013 midterm elections ang mabibigyan ng pwesto sa Kongreso. Tinanong namin ang ilang bumoto ano ang naging basehan nila sa napiling party list group at kung ano nga ba ang pagkakaalam nilang tungkulin ng isang party list kapag nahalal.
Eh sabi, baka libre sa ospital. Libre sa ospital, sa gastusin.
Yun ang pangako nung...
Yan ang pangako ng binoto ko.
Pero ano yung party list sa pagkakaalam mo?
Alam ko, party list yung tutulong baka sa kapwa na medyo hirap sa buhay. Yan ang pagkakaalam ko.
Siguro pagdating ng time na hihingi ako ng tulong sa kanya.
Alam mo ba kung ano yung party list?
Hindi rin.
Alam niyo ba kung ano yung pinakatrabaho talaga ng party list? Ano yung at saan sila manunungkulan? Saan po ba?
Sa bayan. Sa bayan natin, oo.
Sa bayan. Saan po sila mapapwesto? Saan?
Sa Senado.
1995, nang maisabatas ang party list system at unang pinagbotohan ng party list noong 1998 synchronized elections. At base sa orihinal na definisyon ng party list system, ito ay isang grupong ang layunin ay bigyan ng boses ang mga marginalized at underrepresented groups. Pero sa bagong Supreme Court ruling, maaari nang maging isang party list kahit hindi marginalized sector, basta't ikay isang political party at makakatulong sa isang sektor na iyong ire-represent. Sa ilalim din ng bagong ruling, pwede nang tumakbo bilang party list representative ang isang tao kahit hindi siya nanggaling sa sektor na kanyang nire-represent, basta't may track record lang ng pagtulong sa grupong nire-represent niya. Ayon sa pag-aaral na ginawa ng University of the Philippines sa eleksyon, tila mas lalo lang nagkaroon ng kalitan kung sino ang pwedeng tumakbo matapos ang SC ruling.
Ang problema nga, ngayon na naghigpit yung COMELEC, biglang may ruling naman yung Supreme Court na mali pala yung pinapatupad ng COMELEC. So parang ang hirap kung saan ka lulugar. Kasi if we just go by what the Supreme Court said, then anyone pala can be a party list group, di ba? Ano yung hangganan?
Sa website ng UP sa Halalan, lumalabas din daw na hindi lahat ng party list group ay direktang nakatulong sa mga grupong nire-represent nila.
At merong ilan-ilang party list talaga, or actually mas nakararami ang party list, na yung pinafile nilang bills, walang kinalaman dun sa grupo na nire-represent nila. So kung yung assumption nga natin ay kaya natin sila binibring in sa Congress para bigyang boses yung mga groups na to, tapos biglang yung bills pala nila hindi related doon. So parang para saan pa yung party list?
Marami naman daw party list group na talagang binuo para tulungan ang mga sektor na kanilang sinasabing kinabibilangan. Pero marami rin daw ang mga tinatawag na bogus party list group na may iba pang agenda.
May iba naman, based on the study nung halalan website namin, na Ginagawa siyang paraan para gumawa ng political comeback. Yung mga dating mayor, ngayon tumatakbo ng party list.
JP Soriano, GMA News.